Ano, nakabusin na.
Siguro, alam mo, para makasama natin yung mga sila ang dayuhin natin.
Kaya nga.
Tayo-tayo pa rin.
Pwede. Pwede. Ano, puntahin natin.
Pinachat ko nga siya kay Michelle kagabi pa eh.
Doon tayo sa kanila, sa twelve.
Na?
Hindi, hindi, hindi. Kung hindi tayo, ano, doon na lang tayo sa bahay.
Mabalin mo.
Oh, ano, dalawang option eh.
Kahit ano dyan.
Okay.
Okay lang ako sa Cavite.
<laughs> Okay.
Okay lang naman sa...
Oo. Iba ng Pemi nga, oh. Ito talaga pagkadalaga pa. <laughs> Kahit saan.
Nakaroon nagdamag niya ako. Na nagdamag. Ang ko na anak. Abi nagadula kay ginabiyahe mo.
Laito gaw pa eh.
Kasi nga yung barkada di high school pag uwi kami di tayo na rito no November. Ang tagal-tagal pa yun, hindi ako tapos sa ganito, ganyan. Tagal.
Naku, muntik na makalimutan.
Saan ka ba galing di?
Cellphone mo pa.
Diba? Kasi matagal naman na akong parang nanay eh.
Cellphone, charger. O, tayo na. Ano mag-wire?
Try ko namang maging dalaga ngayon.
Tagal pa yun. Auntie.
Diba?
Kung tingnan mo, kung hindi kami naligaw, di mas mahaba sana yung usapan.
Bye-bye.
Oo nga.
<laughs> Sayang, isa't kalahating oras dun eh.
Ano, kita-kita.
Ah, sige te.
Kuya, thank you ah.
Ah, may ka, ah, may kayo. May kayo. Doon na lang tayo sa bahay, sunod na lang sila.
Makapasyal kami kung saan kayo
Tayo na! Ay, siya, na umupo pa uli.
<laughs> Maiwan na.
Awanan tayo nga rin dito. Iwan ka na namin.
Balik kayo ha. <laughs> Mag-sideline muna ako dito. Sabi natin natin, trabaho muna ako.
<laughs>
Mag-impake muna ako doon.
Diyos ko, nagkaroon nagador din ako. Basta kailangan ko ipaglaman.
Hindi, bukas ng umaga.
Ah, doon na ba yun?
Ano, ano, kasi?
Eight, nine. Lakas magyaya, di ba lang kayo pa?
Yan ang mahirap eh.
May mabasa pala dun.
Ang luwag sa bahay nila, doon sa likod. Sa harap
Oo nga.
Ito yung bahay ni na Ate Michelle, di ba?
naman kay ito ay Chadong, luwag sa harap.
Na,
Sa kabila te.
Oo nga.
ito kanino to?
Ala, hindi.
Iba 'te.
Ilan ang unit mo doon, Richard?
Ah, ah, may isang lakang.
Mm.
Dalawa, tatlo.
Kasi ibang may-ari nito dati 'te, eh.
Sayang. Tapos saan sa'yo ito?
Para bilangin ko kung ilan.
Ka o parang kadugtong nito 'te.
Ah,
Yabang.
Extension.
ah, ah, extension niya.
Oo.
Akala ko bukod talaga.
Inextensyonan nung may-ari nandito 'te.
Mas marami sa inyo.
Sayang no.
one, two, three, four, five, six.
Kaya nga eh. <laughs>
Hindi, okay lang yan para at least nakikita rin na
Doon lang yun sa amin.
Wala, tumupo pa talaga uli.
medyo may napupundar tayo.
Sa tatlo anak ko, one, two, three. Oh.
Oo, oh, yung dalawang asawa yung isa. Kanina ganun pa. Ganun. Wala na yung ngiti.
Wala na, may ganyan. Tatakot na kasi.
Sabi ko, wala na. Dahil kami na. Hindi na
Pag na kayo. Tayo eh.
<laughs> Ba-bye.
Bye-bye. Bye-bye. Kanina nagpapaalam pa doon sa loob.
Ba-bye.
Hanggang ngayon, thirty minutes na. Di pa natapos tapos. Tara.
Ah, ah, sige na.
Ba-bye.
Bye-bye.
<chuckles> Sige.
Mga pupogi.
<chuckles>
Sige.
<chuckles>
Na, pati si Dugi.
<laughs>
Ay,
May uto.
Lalagyan lang pala ng pansit yun.
<laughs>
Buti nga, ganyan na lang ang bahay, parang bahay talaga yan.
Kompleto na yan dyan. May arinula na din dyan.
Hihilahin ko pababa, pipindutin lang pala.
Ay, oo nga, no. Oo. Kaya dyan eh.
Wala sa amin eh, kaganito lang.
Pabalibag. <laughs>
Palibag.
Ikaw na mag-try.
Bakit?
Naantok si Andre.
Aya?
Oh, sige, sige. Ano, sundan ka namin?
Ako ba?
Hindi. Di ba Mindanao tayo? Sa taas o baba?
<laughs>
Dito kami dumaan.
Ay, sa Mindanao Avenue tayo papasok, sir.
Dito lang din.
Diyan, ay,
Mindanao na.
Pwede na siguro doon kasi ano naman, gabi na.
Baka sa kaliwa na sa baba.
Kaya diretso na siguro.
Ano, mag-M C X tayo?
May stress kayo pag ako ang sinundan nyo.
Oo.
Mas, ano sa ni Ate.
Mabagal ako.